Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na mga sa babae ito. Santi Francis.
Ha?
Ito lang po eh.
Oo, inumin mo to para mawala agad yan.
Ito pala yung pinupuntahan dyan. Dito sila nakatira noon, nung hindi pa nag-abroad yung anak niyang lalaki.
Sige. Inom ka, inom ka. Sige, tapos pakiramdam mo sarili mo. Sige, damihan mo, damihan mo. Okay. Dagdagan nga to. Lagyan ko tingasin ulit. Sandal ka, sandal, sandal.
Manalangin ka lang sa Panginoon na ikaw ay pagalingin.
Okay, hinga malalim. Buga. Hinga na malalim. Buga. Nawawala? Sige, hinga. Hey, buga. Nawawala na? Ha?
Meron pa po.
Oh, sige, sige. Inumin mo lang kasi kulam to eh. Meron pang duwending itim. Tiis mo lang yung gagawin ko ha. Tulungan mo sarili mo, no? Tutulungan kita para mawala na yan. Tulungan mo rin sarili mo. Kinukuha ka na eh. Baka January one, patay ka.
Huwag naman. Hmm.
Sige, tulungan sarili.
Maganda yung sun. Ganun kayo, no? Yung sun. Gagawin mo, igagano mo lang, oh. Okay.
Magputol kayo ng ano, pitong dahon na lubigan sa ano natin. Sa bawat isang halaman, isa. Hmm, okay na.
Diba, ganyan buhay.
Ha?
May tulad, yung tanggal Ah, meron.
Sige lang, sige. Ilan taon ka na?
Wala namang problema pagka
Okay. Galing na doktor to?
Nagpa-doktor na po siya nung nakaraan, nung October.
Ano sabi? Hmm.
Um, ano na yun, may diabetic na.
Hmm.
Nagpa-laboratory siya, diabetic. Tapos, ang pinagtataka namin, hindi naman siya, ano, parati ang B P niya one sixty, one twenty, one fifty, puro ganun lang po na.
Mm-hmm. Hmm.
Pero ang ano niya, ang pagkaputla-putla.
Pero nag-maintain ng gamot to.
May iniinom ka pa bang gamot? Wala po.
Sa high blood, sa diabetes, may pang vertigo din.
High blood.
Tapos may vertigo din daw po siya.
Kaya nga po naka-schedule siya ng twenty-nine ng to the echo.
To the end.
Hindi, sa doktor na Makati, hindi ko binabypass yan.
Opo.
Eh, ano na pa rin ng doktor. Ang aalisin ko dito, yung kulam.
Mhm. Opo.
Kulam to. Iba yung mata, oh. Iba pa yung kulay niya.
Yun nga po eh. Iyan nga yung pinagkaano po namin, high blood, pero ang pagkaputla-putla.
Kita ko siya kagad kanina.
Basta sabi mo nga pag hindi mo na kaya ha, hindi ko na papasukin yung ano, kilala mo lang, no? Ha?
Pagka pumasok sa kanya, malalaman. Kaya lang mahina siya.
Hindi pwedeng ano to, baka mag-shutdown to ngayon.
Yun nga po eh.
Hmm? Naman sana.
Pa.
Saan pa may isang pa ang gusto?
Ito, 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 ito lang, sige lang. Ito lang, ito lang. Tulungan sarili mo ha. Tutulungan kita.
Kaya nga. Hmm?
Tulungan mo na.
Tiisin mo. Para mawala yan. Yung gumagawa sa iyo.
Sa doktor. Sige, sige. Tulungan mo sarili. Ah. Wala.
Hmm, sakit doktor, wala.
Wala. O, ito yung duwending itim.
Oh.
Sikit lang. Hmm. Duwending itim yan, oh. Ulitin ko sa doktor, ha. Oh, sakit doktor. Ito lang, oh. Wala. Hmm.
Wala.
Duwending itim.
Ah!
Hmm.
Oh, ayan na.
Nagagalit na, oh. Naka, may nakapasok,
Nagagalit na siya. Tignan,
Ganyan po siya nung nakaraan.
eh.
tignan mo yung mata niya.
Oh, ito yung kulam. Sige.
Ah!
Nagagalit siya, oh. May demonyo pa isa. Oh, al- alisin na natin. Papel lang, ha.
Tumba niya.
Hmm.
Talim ng mata niya.
Oh, ito, ha. Kaysa dito, matigas. Tama? O, dito tayo. Piling ko, lambot, oh.
Mhm.
Sa doktor. Papel na yan, ha. Ah. Wala? Hmm, okay lang. Normal lang yon. Pero ito, yun mo. Umpisa na natin. Sa Torah Rebo, Tenito Pera Rotas, kung sinong gumagambala sa babaeng ito, magupit ka sa espiritual ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Kayanin mo.
Asa Diyos sa Dasar Marelo, Esa Bautan Iloyaba, Ela, Aom, Pasok. Hu! Lubayan mo to, ha? Lubayan mo na to, ha?
Hmm.
Nagkakaintindihan tayo. Inggit galit.
Pumasok.
Inggit galit. Nagagalit ka. Bakit nagagalit ka? Kinulam mo to. Kaya kinulam mo. Ha? Bakit ganun?
Ang bilis.
Ha? Taga saan ka?
Ha? Ha? Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Oo na!
Ha? Alisin mo.
Oo na!
Anong binara mo sa dibdib nito? Anong binara mo? May nakabara sa dibdib nito. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. O, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay, susunod ka sa akin. Pag ganun, pag ganun. Tanggalin mo lahat yan, ha? Hmm? Rexum. Puh! Hmm. Sakit? Nangingisay ka na? Ha? Anong hawak mong ano, Maika? Kandilang itim? Kandilang itim. Ha? Kandilang itim. Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Baklasin mo. Inuutosan kita. Sige, baklasin mo.
Hindi niya
Sige, binarahan mo ng ano to.
Saan ginawa?
Oh. Sige, sige. Sige. Gagaling na to, ha?
Oo!
Ha?
Oo!
Pwede ba arborin ko sa ito?
Oo!
Ha? Kilala mo ako? Ha?
Ano yung pangalan?
Kilala mo ako? Hindi.
Sige, magtanong kayo.
Hindi.
Hindi mo ako kilala. Ha? Hindi mo ako kilala. Ha?
Hindi.
O magpapakilala ako, ha? Nangkukulam ka. Hmm. Ako ang Team Apo. Ayoko na ano yung mga baryo ko, ha? Dito sa Subic, ha? Hmm? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? At kung... Ha? Sige, sige. Lumabang ka ng patas din, ha?
Sige, sa, sa kanya
Hindi yung... Sige pa, sige pa.
Ang bilis pumasok ko.
Sino siya?
Sige pa. Pwede malaman sino ka? Kailan mo pa sinimulan kulamin to?
Pamangkin kita unang.
Ah, matagal na.
Matagal na. Dalawang kamay, inuutusan kita.
Siya kaya mismo ang gumagawa? Pinapagawa niya.
Sige, sige, sige.
Kanya.
Sinong kasama mong kumukulam? Dalawa kayo nakita ko. Pikit! Sino? Sinong kasama mong nagkukulam? Dalawa kayo nakita ko. Sino? Huwag mo ko niloloko. Sige, sige. Pinagawa mo pa to ng isa eh. Sige, tanggal, tanggal. Yan sa dibdib. Alisin mo lahat yan. Sige, alisin mo yan. Ibabalik ko sa'yo yan. Sige pa.
Adunay. Puh! Sige pa.
Masaya.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Salbahe.
Baklas!
Mm-hmm.
Sige pa. Sige pa!
Lahat. Yan, ganyan.
Papatayin mo to, di ba? Kabilang itim eh.
Oo! Oo!
Kailan? thirty, thirty-one, a one.
Malapit na!
thirty, thirty-one.
Oo,
Ganyan siya, murit-murit.
Hmm. A uno nakikita ko na nasa taon to. Ah. Tama?
Oo!
Tama?
Oo!
Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan.
yung mga ganyan, dapat pinapatay.
Kawawa to, oh. May pamilya to?
Kami po,
Okay. Ilang anak niyo?
apat.
Apat. Dali mo apat, oh. Papatayin mo. Walang yaka. Sige, sige, baklas, baklas. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang nakikita ko. Ano nilagay mo sa dibdib nito? Bakit nakaharang? Ah. Ah, ano?
Tapang.
Parati po siya nag-ano yung laway lang.
Hmm?
Laway lang.
Bato yung ano nito eh. Bato. Bato yung naka, ano.
Nakakol sa dibdib.
Oh, mawawala na. Mawawala na. Ah.
Ah! Mayroon.
Mawawala na.
Oh, mayroon pa daw.
Meron pa. O, tanggalin mo, tanggalin mo.
Tumatawa pa.
Sige, tanggalin mo. Ingatan niyo yung taong pangalan na sinabi niya. Pero wag niyo nang gantihan sa ano, sa physical. Ako nang bahala. Diyos na ang mag-aano sa kanya.
Parati nga po kami dun sa gilid niya, nag-iinsenso.
Apo ni Douglas.
Hmm. Uh, sige pa, sige pa, kunti na lang.
Yung
Ah!
Kunti na lang.
Ano kami kuya?
Sino malakas sa ating dalawa?
Batong bata.
Ah! Ikaw, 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 ikaw.
Uh, sinong malakas? Hmm. O ngayon, kilala mo na ako kung sino ako.
ganyan yung, ganyan yung naggamot sa kanya sa
Ha?
Ganyan din po
Oo.
Ha?
sumangit din sa kanya.
Sige na, tanggalin mo pa. Kunti na lang.
Ay! Eh, masakit.
Kunti na lang. Papel lang, nasasaktan ka.
Mm.
Pero ang ginawa mo dito, tuwan-tuwa ka.
Mm.
Ah.
Mm.
Ha?
Oo. Oo.
Hmm, tanggalin mo na. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Hmm. Natulong na. Pinirwisyo pa.
Hindi pa iba. Halos kamag-anak pa rin siya.
Ah. Aw.
Wala ba, hindi namin siya kamag-anak, hindi kapatid.
Ito sa malili. Puh! Ano? Hmm? Kaya mo ako.
Ganyan yun. Tanda mo?
Hmm, alisin mo na pala yan.
Ganyan yun. Yung espiritu niya nandito sa akin.
Alisin mo na, kunti na lang.
Ayan na, tinatanggal ko na.
Nagagalit ka? Hmm. Kala ko nagagalit ka eh. Dapat nga akong magalit sa'yo dahil kulam kayo ng kulam eh. Huwag ganun. Okay na.
Oo, oo.
Hmm.
Pagkakay pwede na ibalik dito.
Pasensyahan tayo, babalik ko yung nilagay, nilagay mo rito, ha?
Kumbaga sa doktor, check up pa rin.
Pasensyahan tayo, ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang paksain kong gumagambala sa babaeng ito. Irog-irog, lahat ay madudurog. Rexum! Pangalan nito.
Liza po.
Pangalan ni Jesus, Laisa, balik. Eh, eh. Tubig.
Pwede na siya lang natin. Na?
Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa, hindi. Hmm. Sige na, uminom ka na, uminom. Inom. Paliguan nyo na lubigan to.
Apo.
Inom ka, ate. Sige, okay na yan. Magbabalik normal na lahat yan.
Mamula na siya. Magandang kita ko siya.
Okay. Tapos ito, ito na ang iinumin niya, ha? Araw-araw. Damihan niya yung inom, ha?
Opo.
Simula ngayon.
Refill ka ng refill dyan. Pagkanin mo lang.
Oh, nakahinga na siya maayos, oh.
Refill.
Anuhan ko lang po.
Oo.
Dagdagan na lang.
Basta yung iniinom.
Tapos yung lubigan, pitong dahon. Asan na? Ipaliwanag na.
Pag yung sa lubigan po, pag na ano na yan, isang beses na po.
Isang beses lang yan. Mm-mm.
Tapos, mm
Tatlong baso pakukuluan. Ngayon, habang kumukulo, banggitin ng tatlong beses sa kanya pangalan.
Opo.
Sige, sige. Ah, nawala na kasi yung bara, kaya mauwaw ka talaga. Habang kumukulo, banggitin ng tatlong beses kanya pangalan. Huling-huli in Jesus name, Jesus name, Jesus name.
Opo.
So, ang gagawin dyan, yung isang baso, inumin.
Mm.
Yung dalawang baso, isama sa isang baldeng tubig.
Mm-hmm.
Maligo.
Pampaligo niya po. Panghuling buhos po.
Mm-mm. Shout out sa lahat ito sa twenty twenty-nine, mamamahagi na po ang Team Apo Chalyn ng donation drive, bigas, noodles, o anumang kaya natin ibigay.
Yan kasi ang maganda ng parating iniinom.
At mamamahagi tayo ng
Yan.
kalendaryo. Nagpagawa po ang Team Apo ng kalendaryo. Meron pa akong parating na singkwenta, tapos meron pa ako kami dyan.
Ano ko na.
Talagang marami ito para ipamahagi natin.
Wala kang kailangan.
Maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga Team Apo, Team Kulukoy, si Team Ongyot,
Siyempre kami,
at si Team Dugyot. Ayun o. Okay, okay. Maraming maraming salamat kay Roy Ben Capistrano ng Pandacan, Brother Rap at Brother Pong. Mga manggagamot po ito ng Pandacan at dalawang manggagamot naman ng Brunei, Brother Ken, Brother Marvin. Maraming salamat kay Ate Nida, kay Ma'am Daging, at saka kay Ate Nova. At sa mga dalawang mag-asawa na taga-Palawig na hanggang ngayon sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na umiidolo sa akin. Muli akong Team Apo, Eric Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!